Go, Jackie.
Clark, ano ba naman to? Ang tagal-tagal mo. Kanina pa ako naghihintay dito.
Magantay ka lang naman kasi. Hindi naman pa pwedeng magmadali lang.
OA, yung OA.
Ay,
OA, okay. Go!
Clark, ang tagal-tagal mo. Kanina pa ako nandito.
Hindi naman pa pwedeng magmadali na. At syempre,
Ang layo ng pinagkaiba dun sa una, no?
Oo, grabe.
Nakita ko talaga yung difference.
Humina, pero mas intense.
Yeah, naging intense. Okay, go.
Isa pa?
Bumibelo pa eh.
Pwede. Use your whole body.
Clark, kanina pa ako nandito. Ang tagal-tagal mo.
Eh bakit ba nagmamadali ka? Hindi mo naman kailangan magmadali. Makakaalis rin naman tayo.
Nonchalant.
Nonchalant naman po.
Oh, nonchalant.
Clark, kanina pa ako nandito. Ang tagal mo.
Okay.
Okay lang.
Ganon.
Magkaiba, magkaiba
Ganon!
Okay.
yun, no?
Yes. Okay, Ferdy naman. Sugurin mo si Ferdy. Go! OA!
Ferdy, ano ba? Ang tagal-tagal mo. Kanina pa ako nandito. Naghihintay sa'yo.
Hoy, Jackie! Hindi lang yung buto ko umikot sa'yo. May ginawa din ako bago pa ako sumalang dito.
Sigawan mo, Jackie.
Tinatanong ko lang bakit ka nagagalit.
Nonchalant, nonchalant.
Sinasagot lang kita.
Sigawan mo, Jackie.
Tinatanong lang kita bakit ang tagal mo. Kanina pa ako nandito.
Walang nasagot eh.
Ganon. Tapos ang ending nga nagkain laban si Jackie tsaka yung cameraman. Ano, mas malapit yung cameraman. <laughs> Grabe yung laban. Halos pumasok na yung mukha mo dun sa camera. <laughs> Okay, number 2. OA.
Vin, ano ba? Ang tagal-tagal mo. Kanina pa ako nandito. Ano bang ginagawa mo?
Hindi ko rin alam eh.
Oh.
Siyempre, nagtatrabaho po ako para sa atin.
Go, go lang, go lang. Okay yan.
Nagtatrabaho ako para sa atin. Para sa kinabukasan natin.
Talakan mo, Jackie. Palabasin mo pa OA yan niya.
Nagtatrabaho? Bakit ako? Tambay ba ako? Kanina pa ako naghihintay dito ah.
May sinabi ba akong tambay ka lang?
Talakan mo, Jackie.
May ginagawa din ako pero nagbibigay na ako ng oras para sa'yo. Tapos ikaw, alam mong naghihintay ako dito, lalo mong tinatagalan. Nananadya ka ba?
Nag-chat ako sa'yo ah. Na wait lang, pupunta na ako sa'yo.
Sige, Jackie, talakan mo. Lalabas yan. Tingin mo.
Sa tingin mo, sapat yung wait lang? 2 oras, 3 oras, 4 na oras, wait lang? Sure ka ba doon?
Sabi ko, diba, dadalang kita ng burger.
Hindi lahat nadadaan sa burger mo. Mataas na yung emosyon ng tao, nagaganyan ka ba? Ano ba problema mo?
Nonchalant.
Ewan ko sa'yo.
Oh, yun lang. Ewan ko sa'yo.
Pagod na si Jackie.
Parang hindi ano.
Pakita mo yung OA na acting. Sugurin mo nga si Ogie.
Okay. Pakita mo yung OA na akin.
Tapos saktan mo.
Sir Ogie, ano bang ginagawa mo?
At siner mo pa ha.
Boss mo pala yan eh. Boss mo?
Ogie! Ba't Sir Ogie?
Kunwari boyfriend mo.
Ano bang ginagawa mo? Ang tagal-tagal Mo?
Ano, kanina pa ako dito naghihintay sa'yo? Ano ba sinasabi mo?
Kanina! Kanina eh, nandun ako eh!
Bakit ba inuunahan mo ng init ng ulo? Anong problema mo?
Yung mas OA pa! Yung mas OA pa!
Yan ang problema sa inyo. Tinatanong lang bakit ang tagal nyo, naninigaw na agad kayo.
Ayan ka na naman, paulit-ulit kang ganyan eh. Lagi na lang tayo nag-aaway eh. Pwede ba tigilan mo na ako?
Oh.
Bakit ba kailangan mo akong sigawan?
Huwag ka nang ganyan, please! Stop it.
Okay. Pero yung galit niya parang totoong yung ganyan magalit si Ogie eh.
Oo, parang
Hindi ganyan ang OA eh.
Seryoso talaga eh. Oo.
Hindi ganyan ang OA na acting eh. Kunin mo ako.
Oh.
Ano ba? Kanina pa ako hintay na hintay rito.
Inaano ka ba? Ba't sumasayaw? Ha? Gusto mo saktan kita?
Pinaghihintay mo ako kanina pa! Ano bang gusto mong gawin ko? Hintayin ka! Buong magdamag!
Nonchalant. Ito naman. Bakit pa? Bakit? <laughs>
Nalobat.